So yun, uh, after charity event ay uh, papunta tayo ngayon since nasa Talisay na tayo, Talisay, Batangas and Laurel, all the way through. Pupunta na tayo ngayon ng Simbahang Bato at this is our second time na pupunta sa Simbahang Bato kasama ang aking asawa, and hopefully sa susunod na mga gala ay kasama ko na ang aking mga anak. But anyway, Simbahang Bato, ano na kaya yung bago? What's new on Simbahang Bato? At malalaman natin. Keep on watching on our page, E T V Rides ni Lods. Ingat po tayo lahat and God bless.
Yun, ito na tayo ngayon sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas. Ito nga, nakita nyo naman, linggo. So marami mga pamilya, mga riders din ang pupunta ngayon dito sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas. At ito, tayo na. Tingnan natin, on the second time, makikita natin ano na nga ba yung pagbabago afterwards nang huli tayong pumunta rito ng uh, way back, ano ba yun? two twenty twenty twenty-one, kasama yung tropa natin ng Usram.
twenty twenty-one. Pandemic pa.
So ngayon pupunta tayo, magkasama lang kami dalawa, solo ride ng aking asawa dito sa Laurel, Batangas, Talisay at Simbahang Bato, isa sa mga bucket list natin. At hopefully sa mga susunod na balik natin dito, yung makasama ko na yung aking mga anak dahil gustong-gusto silang dalhin dito. But anyway, rides ni Lord, syempre, diretso tayo. Silipin natin ang uh, Simbahang Bato dito sa Laurel, Batangas. Typically, ito yung situation pagka papasok tayo sa entrance papuntang Simbahang Bato. So maraming uh, marami na ngayon ng kainan, no, mami, no? Dito, dati before, walang ganito. So meron na mga food stalls na pwede mong bilhin. Mga merienda, mga bato, mga kukot-kutin, no? May nakita pa tayo mga kutsinta, no?
Gulay.
So marami. And ito, hanggang dito, meron palang ganito. So ito, hanggang dito. And then, syempre, hindi na mawawala yung mga religious item. Syempre, na-incorporate dito sa Simbahang Bato. So, yeah. Ito yung mga Religious item nila. May balikan natin yan. Ayan. So, ito, yung pinaka main entrance na ng Simbahang Bato. Yan. And, nagbago ng ano, Simbahang Bato, kita nyo naman. So, around mga three years, two years ay ito na yung situation ng Simbahang Bato. So, tara, puntahan natin. So, syempre, basically, araw ng linggo, marami talagang pumupunta. Mga family, and uh, as you can see, nakita nyo naman, talagang itong place na to is made for, parang wala siyang misa, no? Every Sunday. And uh, siguro umaga, kasi tanghali ngayon, so hindi tayo nakakapunta. So, diretso tayo, guys, sa Simbahang Bato. To give you information about Simbahang Bato, no, ang Simbahang Bato is not a typically kind of a semento or parang binuong structure just to create a simbahan or a place to pray. Simbahang Bato is made naturally from the cave, di ba? Kita nyo naman cave, and it's a big crater dyan na parang naglagay lang dito ng isang, uh, tawag dito?
Altar.
Altar na mostly typically Catholic country, especially ang mga Catholic people ay talagang pinupuntahan.
Mm. Mm. Birhen.
So, ang ating uh, Mama Mary, merong wishing well, praying well, kung ano man yan.
May wishing hell.
At ito, before, bago tayo pumunta, meron tayo atang place dyan na parang under construction pa, no, before.
Wishing well.
And ngayon, makikita natin kung ano na yung itsura ng, uh, ano ba to?
Pero ngayon,
It's a well with a koi or something, di natin alam. So, patingnan natin ngayon. So, this is the structure ng before ginagawa siya, no? So, yung huling punta natin, so under construction, this uh, wishing well, so may makita tayong pottery or malaking uh, paso doon sa gitna. So, doon sinushoot yung mga barya. And, yun, nakita nyo naman yung mga tao doon sa baba. So, they try to have a clearer vision or papunta doon para may ano yung, yan, ayun, nakita nyo naman yung ginawa ni ate, no? Sinushoot yung ano, ayan, sinushoot doon yung <laughs> barya. Mas malapit nga naman kumpara naman dito sa sobrang malayo. So, they have, uh, syempre, a common na uh, kultura ng Pilipino is to have a prayer after tossing the coin, di ba? So, this is the kind of, uh, yung commonly family trait lang na ginagawa natin pag pumupunta tayo sa mga ganitong klaseng location. And this is a wishing well. So, after three years, nagawa na to, no? So, ito na yung itsura niya. So, ayan, medyo punta ka dito sa baba, downstairs dyan. And then, ikot ka doon.
Tapos pwede kang bumalik doon sa kabila.
Then, punta, pwede ka doon sa side umakyat. So, all the way through, pwede ka na mag-exit doon sa uh, location na yun. But anyway, it, it is a part pa lang, no, ng mga makikita sa Simbahang Bato. And tingnan natin yung pinaka-main. So, a precise background about the Simbahang Bato. To, Simbahang Bato Ay uh, kasaysayan ng uh, Simbahang Bato ng, ng Laurel, Batangas. Ito ay authored by o co-authored by Sir Ernesto M. Atienza. So sabi dito, noong unang panahon ay masukal daw itong lugar na to at may matataas na puno. And then ang itong sim kuwebang ito ay kung tawagin ay simba-simbahan. So nakita niyo naman, Gabriel ay dito sa Barangay San Gabriel. So typically pala itong uh, Simbahang Bato ay from San Gabriel, Laurel, Batangas. At si Sir G. Roman, ang kaunang G. Roman, Maristela, Roberto de Grano, Ernesto Atienza, Victoriano Maristela. Ang dami nila, no? So, <laughs> Basilia Canta, Crescencia. So, yan yung mga uh, naging founder nitong uh, simbahan.
Ayun po, Rides ni Lods po. Inubos na
Yung mga mayor, uh, yung mga ex-councilor on the L G U to create this type of scenery na pinupuntahan ngayon.
Marami-rami rin po. Pero more on charity po kasi siya eh.
And noong May six, nineteen seventy-four, idinaos ang kauna-unahang misa.
Mga charity event, mga
So, the first mass was conducted noong May six, nineteen seventy-four at noong December twenty-four, nineteen seventy-four, nagtuloy-tuloy na idinaos na ang blessing itong mismong lugar. So, a brief history about the Simbahang Bato, at nakita nyo naman, dito lang yan sa unahan, mababasa at mababasa nyo kapag kayo pumunta rito sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas. Kasama natin, ma'am, anong pangalan natin?
Althea po.
Ma'am Althea and parang kita family, no?
Family. <laughs> Yeah.
Family. And ano po kayo? Sino po yung mother niya and father? Ayun, hello po, mommy, daddy. So, how's the trip? First time, second time, third time?
Ah, ako po second time, sila po first time.
Ah, so, yung first time na abutan mo ito, ginagawa pa lang? Or, o, di ba, no?
Opo, in, tas ano, putik-putik pa yung daan.
So, nakita ko talagang tinarget mo mas malapit yung wishing well, no?
Ah, <laughs>
Kasi ngayon na malayo. But anyway, ma'am, uh, how's the experience? Uh, pagbalik mo rito sa Laurel?
ano na, madami na siyang tao. Kasi nung unang pa hindi pa talaga siya kilala.
Dami na.
And konti.
Saka yung mga pansin, mga food stall, no? Marami na.
Opo, may mga food na rin.
And then, aside that, kung may food stall, mas marami din nabigyan ng tulong, no?
Ah, totoo po.
Mga business. Ano. Anyway, uh, mga family mo, shoutout mo sa family mo.
Opo.
Mga hindi nakasama, baka magtampo. Sino ba? <laughs> Sino ba?
<laughs> Ako, so, ah, shout out po sa mama ko. <laughs> Ah, shout out po kay sa daddy ka and then sa iba ko pang family.
Eh, andiyan yung mama mo sa likod. <laughs> Si Daddy. Yun, at uh, sino pa ba? Baka may naiwan pa, ha? Yung mga nandito, pa-shoutout mo na yung mga kapatid mo.
Ah, ano, wala.
May kapatid ka ba dito?
<laughs> Meron po. Kaya ano na po yun.
Ayun, si Ma- halos magkakamukha, eh, no? Mag- Nagaganda. Iba-iba ang lahi ni Madam, no? <laughs> Thank you, thank you po. And do like, follow E T V Rides ni Lods po. Marami po tayong content.
Okay.
Um, panoorin nyo na lang, bahala na po <laughs> kayo. Thank you po, God bless po.
Thank you.
Ingat po kayo pagbalik ng San Pedro Laguna. Thank you po.
Opo, ingat din po.
Isa tang, isang kaibigan ngayon ang nandito. At uh, anong pangalan, kuya?
Erwin po.
Kuya?
Erwin.
Kuya Erwin, Kuya Erwin, uh, how's the ano, kasama mo family mo pupunta rito.
Opo.
And si Mami, Daddy nandito.
Opo, kumpleto po.
Yun, kompleto sa Ricardo. May naiwan ba? Baka may naiwan, may magtampo ha.
Wala. Ay, kuya ko.
Ah, kuya, naiwan na si Kuya. Shoutout kay Kuya. Kuya, It's your first time, second time, third time?
First time po.
First time, first timer.
Opo.
Ito yung mga masarap interviewin, first timer. <laughs> How's the view? How's the impression dito sa uh, simbahang Bato?
Maganda po, yung maaliwalas, presko.
Oh, pero and okay lang ba tanungin kita? It's Catholic ka ba?
Catholic.
Ah, purely Catholic, same. No? So, syempre, mostly talaga mga Catholic people ang pumupunta sa ganito klaseng location. This is a Catholic altar, no?
Opo.
And okay naman.
Okey po, napakaganda.
And shout out, sinong gusto mo shout out? Family?
Shoutout sa mga family, sa mga tropa ko.
Ano ba? Yung mga naiwan, si Kuya, <laughs> shout out.
Opo.
And ano, ulit pangalan, Kuya?
Erwin po.
Kuya Erwin, si Tatay, ayun, tatay ba?
Opo.
Ayun, si Mami, ayun, hello po. And punta kayo dito, kotse, kotse.
Opo, naka-van po.
Oh, nakaban sila. So, talagang, ha?
Ang dami, madami.
<laughs> Madami. Eh, location mo pala, taga saan kayo?
Taga ano po, Dasma, Cavite.
Ah, Dasmariñas, Cavite. Nandun kami kahapon sa Dasma. So, thank you, sir. God bless. At ingat kayo pag uwi all the way from Dasma.
Opo.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Magandang tanghali at kasama natin si Sir, si Sir Joe and Ma'am,
Joe. Oh.
Gemma po.
Ma'am Gemma ng anong lugar?
Ah, Rosario, Batangas po.
Oh, mga Tagalog ka rin.
Lang po namin pumunta dito.
Wow.
Gawa ng birthday ko next sun- Sunday.
Ah, happy birthday.
Ginan ginanap na namin ho ngayon. Maganda, sobrang ganda dito. At nakakapanibago kasi sa normal na simbahan talagang mas maraming ano, maraming mas malaking iba. Um, shout out nga pala ang aking mga tropa dyan at yung mga taga Rosario. Um, Barkwell. Barkwell at ingat kayo palagi. Work hard and be successful someday.
Si Ma'am.
Shoutout po sa family ko, family ko ito. Shoutout din po sa Tropang Hilaw. Hi! Tsaka po sa ate ko na sa Lipa. Tsaka po sa aking pamangkin nag-iisa si John Kester Convento. Pagaling ka po.
Thank you, Ma'am.
Thank you
God bless.
Thank you po, thank you po.
po.
Ingat kayo. Yan, magandang hapon, kasama ko si Ka-Road Trip T V.
Yay!
Mukhang uh, alam ko na yung yung mo, road trip.
Ah, ito ba?
Ito yung ating mic, hawakan mo, sir. Sir, Road Trip T V, kamusta naman?
Ay, okay lang po, sir. Ah,
Ayun. Kamusta ang gala? First time, second time?
ah, second time na po, so pangalawang balik na.
Um, po, pareho tayo, pareho.
Ah.
Mute, the feeling is mutual.
Yes.
<laughs> Second time at kasama, uh, kanyang kasama ko rin asawa ko, syempre.
Pero si Darling asawa ko. Yun, mga ating batas.
<laughs> Uh, ang ating mga commander-in-chief na, diba?
Ah.
Sir, Ka-Road Trip, uh, shout out sa mga fans mo dyan, mga followers mo.
Yeah.
Yun.
So, shoutout po sa nakakilala sa akin.
<laughs> Yun, syempre, marami yan.
Sa akin, sir. Ah.
Uh, Rides ni Lods and Ka-Road Trip T V dito sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas.
Ah, okay po. Apo, ah, may, nagko-content din ako dito. Abangan niyo din yung akin.
Yun, same.
Ah, same po.
Ayan. Uy, abangan ko rin yung Ka-Road Trip T V.
Ah, sir.
Thank you, sir. God bless.
Okay po, salamat.
So yun, at pauwi na kami ni wifey ngayon at uh, pabalik na kami ng Laguna. So the, uh, ano ba the impression, mami? How, after two years na pabalik natin, three years?
Wala, gano'n. At least nakapagsimba.
And yun nga, nagkakapagmuni-muni. And marami tayong nakilala ngayon, ha, ngayong araw na to. Marami tayong na nga na-interview na family na nagpunta at nag-spend ng time dito sa Simbahang Bato, Laurel, Batangas. So yun lang guys, and uh, hopefully nakapag-subscribe na kayo sa aking channel ng E T V Rides ni Lods. At don't forget then to share, like, and comment kung anong gusto niyo sabihin, walang problema. <laughs> Yun lamang guys, maraming salamat. Simbahang Bato, Laurel, Laurel, Batangas, isa sa mga must-have at recommended na punta nyo rito sa Laurel, Batangas. Yun lamang po, God bless, and kita-kits ulit tayo sa susunod nating mga gala.